So maayong adlaw sa inyo hurot mga katambalos, panibagong araw, panibagong video ini mga katambalos. So mao na ni ato part 2 sa ato ang guba sa ato bayay. So makita ninyo mga katambalos kung unsay gibuhat nako. So naggabas-gabas ko diri sa sanga sa mangga kay ako lagi ni butangan diri ag sin diri mga katambalos kay jaon may salin sa bagyo sa una sa Odette na sina upat ka buok na giuli gipaulian sa una sa aton tag-iya sa outlet nagi trabahoan sa ako pare sa kuan kayutan. So jaoy upat kasin. So akong kuan ini diskarte diri ang mga katambalos, ibutangan nako ni og sin diri kuan kani diri na part ining naguba diri na atop. So putlon ani nako ning sanga diri ang mga katambalos kay para ma-plaster nako ang sin na upat ka buok. Tapos ipalapos ra nako ang tubig, si syempre mutulo man tubig. So gidali-dali gajud ni nako mga katambalos kay grabe ulan gajud mga katambalos. Tapos sa sala kami ra mga tulog din kay makaya-kaya pa magkatulog sa sala. Ang problema karon diri kung matulog kami sa sala tapos ulan mga katambalos, tapos magbanak ang ulan diri sa tubig sa kwarto, mo adto man siya sa sala mga katambalos. Mo nang gipangitaan nako siya pamaagi na maplastaran nako diri og sin sa kwarto, ipalapos ra nako diri sa kilid ang kuan tubig. So ang ako diskarte diri ang mga katambalos is putlon anay nako ang sanga na nilapos diri sa sin sa kwarto, din butangan day nako. Tapos kaning mga sin na nibalik ko ako ni itulak pataas para dili masangko ang sin ang ako ibutang. So ato gyud i-plaster pagtarong diri ang upat nato kasin mga katambalos para maimo salo sa mga ulan nagikan sa buslot. So kaya-kaya pa ni nato diskartehan diri ang mga katambalos kay diri ara man sa kwarto ang nabuslot. Nay nabuslot sa sala pero gamay ra, gihimuan gihapon akong pamaagi. So pangitaon na ninyo ang video sa last nako ini mga katambalos kay kanina time nagabas pa ko diri. So tara, shortcut ta sa ato ang pagbutang sa sin. So ipakita nako sa inyo ang finished product nako sa pagkahuman nako diri og utod ining kuan sanga sa mangga mga katambalos. Ipakita nako sa inyo kung giunsa nako pagplaster ang sin sa kwarto para masalo niya ang mga tulo sa ulan. So bago dayta mo proceed didto mga katambalos, so diri gyud naglisod gyud ko ini pagabas sa sanga sa mangga mga katambalos kay pitsido kayo mo igo ang ako ang kamot pagabas nako diri sa sanga sa mangga. Tapos grabe pa gyud siya kagahi gyud mga katambalos. Tapos ang ako address nagamping ko nga dili maigo sa sin na utod ang ako ang kamot. So tara, largo na kita sa finished product pagkahuman nako diri. So finally naputol na gyud nako. So ako ra ang gibira diri ang mga katambalos ang sanga sa mangga. So grabe ba day kabugat mga katambalos, hapit pa maigo ang akong tiil, pero God bless wala gayud hinuon mga katambalos. So nakita ninyo mga katambalos na wala na ang sanga. So ang ato diskarte ini sa ato ra kan hinluan gamay diri na para itulak sab nato ning mga sin-sin diri. So napakoy kwaon diri na sanga. Charan! So mao na ni ang ato ang finished product sa ato ang pagkahuman mga katambalos. So makita gyud ninyo, di ba? Plastado na, murag walay guba ang ato ang kwarto. So Ipakita nako sa inyo kung asa tong naguba na atop, mga katambalos. Chadan! So mauna ni siya ang naguba na atop. So akong gibutangan siya og upat ka sin ang kwarto. So dako gihapon gajud natabang ang salin sa udit na sin na wala namo magamit, mga katambalos. Salba gihapon diri asa mo ang guba na kuan na guba diri na sin sa kwarto. So makasalod na ni siya sa ulan pero dili gyud totally gyud na kuan siya ma-perfect kay mo kusog man gyud ang kuan ulan, tapos ang kuan nagihapon siya basa sa kwarto pero dili na gyud as in totally gyud siya. So makita gyud ninyo ang amo salaw nanay mga sandayong kay naguba man sa blaginan sa sala na isa ka sin natapad diri sa kwarto na sin. So makita gyud ninyo gibutangan nako siya sandayong para temporary na ang mutulo diha sa amo ang sala na kuan tulo largo na sab didto sa sin na gibutang nako sa kwarto. So ingana ran diskarte, gipaigo-igo ra gihapon ta sa Ginoo, mga katambalos. Jaon ba jay tuyo na reserba na sin kay para magamit pa nato pag maguba ang ato ang balay. So mo na ba day ning purpose sa ato ang atop upat na sin na reserve. So mo na ba day ning tragedy day mahitabo. So gipaigo-igo ra gyud sa Ginoo, mga katambalos, na diya ay mabili na sin na upat ka buok sa to. Ding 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 ni nako sa una. So karon nagamit ra gyud siya, mga katambalos. So makita nimo ang kusina namo, mga katambalos, naguba sab ang sin. So okay ra na siya, mga katambalos, kay kusina ra man na, layo ra man na diri sa sala. So okay ra na siya maguba jaon kay maalisdan naman jaon nato. So bahalag magbasa jaon diha kay importante ang diri sa sala na dili mo abot ang tubig kay diri kita mga tuyog. So daghan salamat sa inyo, mga katambalos. So abang-abangin ninyo ang part 3 na pag-utod na sa ato ang punuan sa mangga para ma-repair na nato ang balay. So daghan salamat sa inyong pagpangita. Stay tuned ra kamo og daghan salamat. Please don't forget to follow our Facebook page, Tambalos Brother Upgrade 2.0, ug amo ang YouTube channel na Tambalos Brother Upgrade 2.0 gyapon. Daghan salamat ug God bless. Amping mo tanan, mga katambalos. Daghan salamat.